Dear Kuya Rex, magandang araw sa iyo at sa iyong mga masugid na listeners. Naakit din ako magpadala ng aking sulat dahil sa karanasan ko sa kapwa ko lalaki na hanggang ngayon ay hinding-hindi ko makakalimutan. Ang karanasan na bumago sa pagkatao ko at sa mga pananaw ko sa buhay. Itago mo na lang ako sa pangalang Ethan. Ako ay twenty-four years old at tubong Maynila. Masasabi ko na medyo magaan na ang buhay ko ngayon kumpara noon. Minsan, kapag nag-iisa ako sa kondo ko, naaalala ko yung mga araw na halos hindi kami makabili ng pang-araw-araw na pagkain. Kaya hindi naman ako masisisi ng iba kung bakit napadpad ako sa isang adult website. Doon ko naranasan yung feeling na may pera ako. Yung tipong hindi ko na kailangan mag-isip kung saan kukuha ng pambayad sa kuryente o kung paano makasurvive hanggang sa susunod na sweldo. Nung nagsimula na akong kumita doon, paunti-unti kong nabili yung mga gusto kong bilhin sa buhay. Yung dating walang pambili ng pagkain, ngayon may sarili na akong kondo at ref. Yun ay ilan lamang sa mga napundar ko dahil sa adult app. Wala akong regular na trabaho sa corporate world, kaya kung wala ako sa bahay, nasa galaan ako kasamang mga kaibigan. Minsan, naisip ko rin kung ano kaya ang feeling ng may stable na trabaho, pero mas pinili kong isipin na masaya na ako kung anong meron ako ngayon. Dapat casual lang ang araw na yon. Isang tipikal na Sabado ng gabi kasama ang mga kaibigan ko sa isang sikat na bar dito sa Makati. Pero nagkamali ako. Ito pala yung araw na hindi ko makakalimutan. Yung gabing biglang nagbago ang lahat. Papunta kami ng mga kaibigan ko sa bar. Maingay, masaya at puno ng enerhiya ang paligid. Habang umiinom at nagkakasiyahan, biglang nagkagulo ang mga tao sa paligid. Parang magnet na humila ng atensyon ng lahat papunta sa pintuan. May lalaking dumating na may itsurang artista at napagkamalang artista. Ang gwapo at ang hunk niya kasi. May kamukha siyang isang sikat na lalaki mula sa Pinoy boy band superstar. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Kai. Normal na sa amin doon na makakita ng mga gwapong lalaki. Pero iba kasi yung itsura niya. May dating siya na hindi mo maipaliwanag. Yung tipong kahit madilim na sulok, siya pa rin yung mapapansin mo. Habang naglalakad si Kai papunta sa table nila, tinitingnan ko siya mula ulo hanggang sa paa. Ang ganda kasi ng katawan niya. Yung tipong halata mong inalagaan at pinaghirapan. Para bang inaakit ako ng bawat galaw niya.
Hanggang sa napatingin siya sa direksyon ko at nagkatinginan kami. Kitang-kita ko sa mukha niya ang pagkagulat. Para bang matagal ko siyang kilala o matagal niya akong kilala. May kakaibang koneksyon na agad na naramdaman ko, na parang may invisible string na kumonekta sa amin dalawa. Hindi ko alam kung bakit pero yun ang naramdaman ko, bukod sa init na dala ng presensya niya. Hindi ko din naman alam kung parehas lang ba kami ng nararamdaman. Umupo siya sa table nila at hindi naman kalayuan sa amin. Magkaharap lang. Naging normal naman ang paligid pagkatapos ng unang pagkabigla. Pero hindi ako makakonsentrate sa mga kwentuhan ng mga kaibigan ko. Tingin ako ng tingin sa kanya. Yun lang kasi ang magagawa ko sa mga time na yon. Nahihiya akong magpa-picture, lalo na at alam kong marami na sigurong humingi sa kanya nun. Kaya naman nung tumitig siya ng matagal sa akin, bigla akong kinilig at nakaramdam ng init sa katawan. Parang may butterfly sa tiyan ko na biglang nagwala. Simula noon umiwas na ako ng tingin sa kanya dahil nahihiya na ako. Pero ramdam kong nakatitig pa rin siya. Parang may tensyon sa pagitan namin at kahit anong gawin kong umiwas, nandun pa rin. Hanggang sa nagtilian na yung mga kaibigan ko, akala nila yung babaeng kasama namin ang tinitingnan ni Kai. Nahiya ako ng sobra. Baka kasi nag-a-assume lang ako dahil sa pagkalasing. Tumayo na lang ako bigla para pumunta sa C R. Nasusuka kasi ako at kailangan kong magpahangin. Habang naglalakad ako, crowded kasi yung lugar na yon dahil weekend at halos hindi ako makadaan sa dami ng mga tao. Habang naglalakad ako, very crowded kasi yung lugar na yon dahil weekend at halos hindi ako makadaan sa dami ng mga tao. Sa pagmamadali ko, hindi ko napansin na nasa harapan ko na pala si Kai. Napatitig ulit ako sa kanya nang bigla niyang sabihin sa malambing at malalim na boses. Buhatin kaya kita dyan para maalis na yung paa mo, sabay tawa niya. Doon ko lang napansin na naapakan ko na pala yung sapatos niya. Isang puting sapatos na halata mong mamahalin. Nag-explain agad ako na nahihilo ako kaya hindi ko napansin. Habang humihingi ako ng pasensya, bigla akong lumuhod para punasan ang sapatos niya. Kaso dahil crowded at sa mga nagsasayawan, naipit ako at natulak papalapit sa saging niya. Ramdam na ramdam ko agad ang laki at tigas nun. Parang napako ako sa pwesto ko, hindi makagalaw sa hiya at sa gulat. Nakita kong nakangiti si Kai kaya tumayo agad ako dahil sa hiya at tumigas na rin ang pagkalalaki ko. Hindi ko alam ang gagawin kaya umalis na lang ako at humingi ulit ng patawad. Ang awkward ng pakiramdam ko, para bang gusto kong malunod sa lupa.
Nakabalik na ako sa table namin. Hinahanap-hanap ko siya sa paligid pero hindi ko na makita kung nasaan si Kai. Kaya inisip ko na lang na baka umalis na sila. Pero may part sa akin na medyo nalungkot at parang may missed opportunity. Habang nagkakasiyahan kaming mga magkakaibigan, biglang lumapit si Kai sa table namin at nagtanong, "Pwede ba akong makisaya sa inyo?" Ang sarap pakinggan ng boses, Kuya Rex. Yung tipong nakakakilig, ang lakas ng dating niya, ang tigas ng katawan niya. Paano pa kaya yung nasa baba? Yun ang mga linyang nasa isip ko sa mga oras na yon, Kuya Rex. Sumagot agad ang mga kaibigan ko at halatang kinikilig naman. Oo naman, ikaw pa? Kitang-kita ko na lasing na si Kai pero kahit ganun, ang charming pa rin niya. Umuwi na rin ang mga kasama niya, dalawa na lang silang natira. Parang nanalo ako sa loto nung makita kong siya na lang ang naiwan. Hanggang sa lumalim na ang gabi, paisa-isa nang umuwi ang mga kaibigan ko hanggang sa dumating sa point na dalawa na lang kaming natira ni Kai. Nag-usap at nagkakasiyahan. Sa sobrang lasing, mas lalo ko siyang nakilala. Nakakatawa, palabiro at napakabait. Hindi ko siya nakita bilang isang mayaman dahil ang gaan-gaan niyang kasama. Para akong nasa cloud nine na hindi makapaniwala na nandyan siya kasama ko. Ang landi at lagkit ng tingin niya sa akin hanggang sa bigla niyang sabihin na, "This place is super loud. Wanna go somewhere? More private para chill lang tayo?" Umoo agad ako, halos mabulunan sa kaba at excitement. Sabay kaming lumabas. Tinanong niya kung may ride ako at sinabi kong wala. Niyaya niya ako sa kotse niya, isang malaking S U V at ang linis at mabango. Pag-upo ko pa lang, ramdam ko na ang init. Itinuloy namin ang kwentuhan at nang tinanong niya ng pabiro kung may magagalit ba kung iuuwi niya ako, hindi ko napigilan ang bunganga ko at sinabi ko na, iuwi mo na ako, pero ayoko na buo mo akong ibalik. Wasakin mo na ako. Siguro dala yun ng kalasingan at matinding kagustuhan ko sa kanya. Biglang tumahimik ang paligid. Tumigil kami sa isang kilalang kondo dito sa B G C. Hinawakan niya ang hita ko at sabi, "Bumaba na tayo." Agad akong kinilig at nanghina sa haplos niya. Parang may kuryenteng dumaloy sa katawan ko. Pagbaba ng kotse, nasa parking na kami. Tahimik at malamig ang hangin. Naglakad papunta sa elevator at sa loob ng elevator, halos marinig ko ang tibok ng puso ko. Tahimik ang paligid. Hindi ako makatingin sa kanya. Pagbukas ng elevator, diretso kami sa unit niya. Tandang-tanda ko pa ang numero, two one zero seven.
Para mawala ang awkwardness, bigla akong sinabi na, napakalinis naman dito. Ikaw lang ba mag-isa? Tumawa lang si Kai at kinuhanan ako ng tubig. Bigla niyang hinila ang upuan ko palapit sa kanya at dahan-dahang naghubad. Hindi kalakihan ang katawan ko. Ilang beses lang kasi akong nakapag-gym kaya kayang-kaya niya akong buhatin kung sakali. Inilapag niya ako sa kama at ramdam ko ang lambot ng kama niya. Sobrang nag-iinit na ako sa kanya kaya tinulak ko siya at hinalikan mula sa leeg papuntang dibdib paibaba. Kitang-kita kong nagustuhan naman niya ang ginagawa ko kaya tinuloy ko na lang. Nagmadali ako paibaba. Tinanggal ang saplot niya at inamoy at dinila buong paligid ng katawan niya. Ginawa ko yung mga bagay na gustong-gusto kong gawin sa kanya kanina pa. Ang bango at ang sarap niyang amoy-amuyin. Ang bango niya, sobra. Hanggang sa nakita ko ang malaki at matigas niyang saging. Tinikman ko agad ito. At habang ginagawa ko yon, narinig ko ang tunog galing sa kanya. Hinawakan niya ang buhok ko at inulit-ulit na idinidiin. Papunta, pabalik, papunta, pabalik. Ang sarap ng sabunot niya para akong nasa kakaibang langit. Bigla na lang akong nagulat nang binigkas niya ang pangalan ko sa isang adult app. Yung pangalan na kahit mga kaibigan ko ay hindi alam. Bigla akong napatigil. Gusto ko siyang tanungin kung paano niya nalaman, pero bigla siyang tumayo at itinalikod ako. Ipin niya agad ang saging sa aking pagkatao at ramdam na ramdam ko ang init. Nang huminto siya, bumato siya sa akin habang nakahiga ako. Mahigpit niyang hinawakan ang kamay ko at habang hinahalikan ang leeg ko. Nagulat na lang ako nang bigla niyang hinawakan yung akin. Pagkatapos, ipinasok niya sa pagkatao niya. Sobra akong nag-enjoy at hinawakan ko ang bewang niya. Hindi ko napigilan at nilabanan na ako. Pagkatapos kinain niya ito agad. Tinulak ko siya at nagulat na lang ako nang makita kong kumakain na siya ng itlog. Ramdam ko ang maingay na tunog ng kanyang katawan at habang ginagawa ko yon, pagkatapos noon tumayo agad ako at halos hindi makapagsalita dahil sa aking nararamdaman.
Pinutok niya sa loob. Ramdam ko ang init ng likido sa loob ng katawan ko at para akong bumalsik sa realidad pagkatapos ng mahabang panaginip. Pagkatapos humiga siya sa tabi ko at niyakap ako. Tahimik lang kaming dalawa pero ramdam ko ang init ng katawan niya at ang paghinga niya. Hindi ako makapaniwala sa mga nangyari at sa likod ng pagkapagod at kalasingan, naramdaman kong may connection na talaga kami dahil lang, hindi lang sa pisikal kundi pati rin sa emosyonal. At kahit hindi ko alam kung anong mangyayari pagkatapos nito, alam kong hinding-hindi ko malilimutan ang gabing ito. Maraming salamat, Kuya Rex, sa pagbasa sa aking mahabang kwento. Lubos na nagpapasalamat at gumagalang, Ethan. Sa ating mga listeners, kung nagustuhan mo ang kwentong ito, maaari mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito para sa mas marami pa nating videong ilalabas. At sa mga gustong magpadala ng kanilang mga sulat, liham, kasaysayan sa buhay at sa pag-ibig, magpadala lamang sa amin sa aming mga Gmail account at sa aming Facebook page na nakapin sa ating comment section. Maraming salamat. Ako si Kuya Rex at ito ang Pinoy Secret Diaries.
Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang katahimikan hinahanap-hanap ko. Kumakabog na naman ang dibdib sa pagkabahala na dala ng paligid. Sa dami ng nangyayari, saan ba ako lalapit kung di sa'yo lang ako kakapit? Kapag magulo ng mundo, ikaw ang katahimikan hinahanap-hanap ko. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Ako'y sasalubungin. Ooh, nais kong sumibol na kapiling ka at sulyapin natin ang ating bukas. Ikaw lang, ikaw ang aking pahinga.
Sa'yo ang aking gising hanggang sa pagtulog, sa'yo umiikot ang aking mundo. Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang katahimikan hinahanap-hanap ko, hanap ko, hanap. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Laman ka ng bawat panalangin. Ikaw ang pahinga sa bawat saglit. Patungo sa'yo ang, ang aking tingin. At isa lang ang sinasabi ng pintig, ako'y sasalubungin. Ooh. Kapag magulo ng mundo, ikaw ang katahimikan hinahanap-hanap ko. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Sa isang sulyap mo lang, parang yakap mo na ako, at ang mundo'y gumagaan. Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang katahimikan hinahanap-hanap ko, hanap ko, hanap. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Laman ka ng bawat panalangin. Ikaw ang pahinga sa bawat saglit. Patungo sa'yo ang, ang aking tingin. At isa lang ang sinasabi ng pintig, ako'y sasalubungin. Ooh.
Kapag magulo ng mundo, ikaw ang katahimikan hinahanap-hanap ko. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Sa isang sulyap mo lang, parang yakap mo na ako, at ang mundo'y gumagaan.